Yan, talagang napagdesisyonan ko po na i- i-share po sa inyo ito sapagkat meron po akong napakahalagang gustong ibahagi po sa inyo. Ito po ay may kinalaman sa kung ano ang pananaw ng Panginoon doon sa mga tao na nagtitiwala sa kanilang kapwa-tao. Rather than trusting the Lord Jesus, may mga taong ang tiwala ay nakaangkla o nakatali sa kapwa-tao. Halimbawa, sa kanyang boss, plini-please niya ang kanyang boss. Yung ganon. At sasabihin niya, bahala na ang boss ko sa akin. Yung mga ganyang bagay po mga kaibigan ay hindi po kaaya-aya dahil ang pinagkakatiwalaan mo ay kapwa mo lang tao. Samantalang ang Panginoon, siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat na dapat po nating paglagakan ika nga ng ating buong pananampalataya. Marami po. Yung mga tao naman na takot din sa kapwa-tao, baka, baka ganun ang gawin sa akin. No, hindi tayo pababayaan ng Lord. Kung ikaw ay Kristiyano at meron kang kaisipan na ganyan, ito ang banggit ng Lord dito sa, uh, itaas natin ng konti, Jeremiah seventeen, chap, uh, Jeremiah chapter seventeen, of course. Siyempre. Tapos, sa verses five to six. Itutuloy natin sa seven tsaka sa eight mamaya. five to six po muna tayo, mga kaibigan, no? Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength. May kilala kayong ganyan? Whose heart, sabi niya, departs from the Lord. Pag ang pinagkakatiwalaan mo pala kapwa mo tao, sabi ng Biblia, your heart departs from the Lord. Ibig sabihin, mas naniniwala ka na may, may magagawa ang tao kumpara sa Diyos. Sa kabilang banda, kung titignan man natin ang uh, tinuloy natin sa ano, no? Sabi niya rito, sabi niya rito, oh, thus says the Lord, basahin natin ang buo. Cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. Sabi dito, for he shall be like a shrub in the desert. Wow. And shall not see when good comes. Hindi ka makakakita ng mabubuting bagay kung ang pinagkakatiwalaan mo ay kapwa-tao. Okay? Hindi Diyos ang pinagkakatiwalaan mo kundi kapwa-tao. Di ba? Sabi niya rito, but shall inhabit the parched places in the wilderness. Parang tuyong-tuyo ka. In a salt land which is not inhabited.
Para kang tuyong-tuyo, doon ka lang nakatira sa ganoon. Parang ang buhay ng mga tao nagtitiwala sa kapwa-tao, nabubuhay sa takot, nabubuhay ng kawalan ng kalayaan, di ba? O ganoon. Pero basahin natin naman sa seven tsaka sa eight. Ito, mga, mga Kristiyano po ito. Blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is the Lord. For he shall be like a tree planted by waters, which spreads out, gusto ko to, its roots by that river, and will not fear when heat comes. Hindi tayo matatakot maski dumating ang tag-init, no? But its leaf will be green. Ibig sabihin, maski dumating ang tagtuyot, magiging berde pa rin o green ang mga dahon. And will not be anxious in the year of drought. Yung mga drought, yung mga tagtuyot, hindi ka matatakot doon. Nor will cease from yielding fruit. Ibig sabihin, hindi tayo mawawala ng mga bunga natin. Ibig sabihin, fresh na fresh pa rin. Pag isang Kristiyano ang nagtiwala, nagtitiwala yan kay Yahweh, kay Lord Jesus. Yahweh is Jesus Christ. Tandaan niyan. Si Jesus po, nung nagkatawang tao siya, Jesus Christ. Pero in the Old Testament, siya po si Yahweh. No? Ayan. So ayan, tingnan po natin yan. Kayo, kanino po kayo nagtitiwala sa kapwa-tao niyo? Sino ba? Politika ba yan? Taga-showbiz pa yung mga yan? O, yan ba yung mga iniidolo ninyo? Yan ba? Yan ba ang inaano nyo? Sino ba yan? Mga ano ba yan? Mga tao ba yan na mga maimpluwensya? Tandaan po ninyo, pag Kristiyano ka, walang ganyan-ganyan sa'yo. Dahil si Jesus at si Jesus lang ang pinagkakatiwalaan mo dahil alam mo, Jesus alone is the way, the truth, and the life. God bless.